Yo, what's up happy people? Alan Gonzales po ng KawiLAN Trips. So panibagong araw, araw ng Sabado, panibagong araw para sa fishing natin. Yun. Alright, kahit mahangin, tapos maalon, hindi tayo papatinag dyan. So kasi ito yung libangan natin eh. Na-stress tayo sa trabaho, pagod. So once nakapag-cast tayo, parang nawawala yung stress natin. Kasi na-enjoy tayo eh, na-enjoy tayo sa ating ginagawa. Ito, yung Good Cuts San Juanico ang gamit natin. Courtesy pa rin ito ni Sir James kasi hindi pa dumarating yung order natin na ganito. Then, Reel Rubis Map Mini, loaded ng Hydra series na Gen two from Radiant Tackle Store. So, shoutout kay Sir Brian Olido. Tapos yung ating ano, ating leader line is ano, yung Monster ng Sea Knight. So yun. What's up? Ito yung lure natin. So, yellow na may combination ng orange saka black. Then mas stripe. So, yung hooks nito upgraded na to. Ayan, ayan. Let's go. Sana makapagdali tayo rito yun. Shoutout kay Prince Pudidi, kasama natin siya. Tapos kay Lance Fishing. Sir, kumusta? What's up, what's up? Tapos kay Pisces Fishing, Marcus Khalid, shoutout sa'yo. Tapos kay, siyempre, tropa natin, si Gerald Maki, na matagal nang hindi nakapaghagis. Shoutout sa'yo, sir. Tapos sa tropa rin natin na isa, ang assassin ng tropa na si Arlan Milianes. Shoutout. Tapos shoutout din kay ano, kay Regan Palangka. So hindi na tayo nagkakasama mag-fishing lahat. Sana soon magkakasama-sama tayo ulit. Yun oh, ganda ng shell na to. Actually masarap to eh, ano. Yan. Okay, game. Shoutout tayo mamaya ulit mga tropa. Kay Kapisda T V, shoutout sa'yo. Tapos kay June Fishing, shoutout din. Tapos kay John G, kay Non G, shoutout sa'yo, sir. So ayun, let's go. Pasok, intro. Okay, panibagong spot mga kawili. So let's try. Baka dito meron na tayo madali. Oh, fish. Uy! Uy! Oh, fish on. Uy! Oh, fish on nga, fish on. Fish on. Ano kaya to? Ay, kanuping. One spot, snapper. Okay na po ito. Pero papritos. Kinukuha nila to, yung ganito, kanuping. Ayan oh, pero maliit siya. So bitawan po natin to. Let's give back to nature. Ito mga kawili, barakuda oh. Hindi ko na video kasi naghahagis-hagis lang ako rito sa gilid na to habang patawid papunta doon oh. Ayan, barakuda. Okay, nakaisa tayo.
Dito lang eh, sa gilid lang na to eh. Baka may mga barakuda pa dito. Kasi medyo ma maano rito yung kalma. Diyan lang siya sa tapat oh. Nagulat niya ako. Habang ang naglalakad kasi ganito, naghahagis ako. Yan pa. O yan pa oh. O kanuping. Kanuping. Ayan, kanuping. Dito lang sa, diyan lang sa gilid. Kanuping. Uy! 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 Uy. Ayan, kanuping. Oh. Pa, second piece natin mga kawili. Dito lang sa gilid. Buti natsambahan natin. Parang nice. Buti nakadali tayo rito sa gilid na to. Oh, uy! Flying lure. <laughs> Barakuda rin po yun. So dito tayo maghagis magtari. Oh, yung pa. Fish on. Oh, fish on mga kawili. Yan oh. Fish on. Kanuping to siguro. Uy! Barakuda ulit! Sayang! Nilipad niya lang. Galing! Lumipad yung lure. Maraming barakuda. Galing diskarte nila. Lalangoy sila tapos tatalon. Oo nga, lalangoy kasi isda. Talagang lumalangoy. I mean, itinatalon nila. So barakuda nga. Sana hindi lang. Kaso nasaktan na yun eh. Ilan? Dalawa na. Dalawa na nakalpas. Sayang. Let's try. Let's try again. Hmm. Uy! Ang daming barakuda rito. Barakuda ulit yun. Pangkilaw yun. Pangkilaw.
Yun oh. Ang laki nun oh. Diyan na sila. Hoy, fish on. Fish on mga kawili. Uy, saan ka na? Hoy, kanuping. Uy, putol. Putik. Wow, putol. Sayang, naputol yung ano oh. Oh my goodness, pag ano ko. Fish on na sana. Ay. Sa may ano naputol. Sa talian. Sa nut. Sayang. Wait lang po ah. Ito naman gamitin natin mga kawili. Green. Green. Ito oh. Personal na bet ko to yung green. Sayang. Yun, fish on. Oh, fish on. Oh. Oh, fish on. Oh, barakuda to. Oh. Barakuda yan. Huwag ka na makawala. Oh. Barakuda to mga kawili. Oh, medyo malaki-laki. Uy, malaki-laki nga. Uy, nagpulupot sa kanya yung ano. Yung oh, nagpulupot sa bibig niya yung nylon. Oh. Pero malaki-laki to. Barakuda. Nagpuluputan siya ng nylon sa nguso. Ayan oh. Okay, game. Magpalit na tayo ng lure, pero green pa rin. Tapos nag-knot na rin tayo ng panibago kasi baka maputol dahil puro gasgas eh. Napaikutan ng ngipin niya kasi. So ngayon, sana ay mad O yun, yun, fish on. Uy, wala na. Fish on pa rin ata. Oh, fish on pa rin niya. Ayan, sumusunod. Ayan. Ah! Unlock! Unlock yung ganitong isda, oh. One spot na stripe. Crossbreed. Ayan, mga kawili, oh. So, bitawan natin. Maliit, eh. Ano magandang spot. Di nauubusan ng laman. Fish on! Oh, fish on! Fish on, mga kawili. Fish on! Sabi ko na meron sa spot na to, eh. Fish on. Ayan na. Ano to? Oy, checkered. Ah, kanuping. Oy, mas malaki na to sa kanina. Kunin natin to. Ayan oh, mas malaki na to sa kanina. Oy! Sabi ko na meron sa spot na yan eh. Hindi ako nagkamali. Anga na, baby. Ah, yan, dali. Malalim na. Yun, fish on. Oh, fish on. Uy! Putik. Sayang yun. Iyak yung reel natin.
Oh, fish on. Oh, fish on. Oh, fish on. Oh, fish on. Oh, ano kaya to? Barakuda? Barakuda siguro ulit. Ayun oh. Oh. Kanuping. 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 Bumira. Kakawili, kanuping. Oh, huwag ka na makawala. Ano, kakawili. Kanuping. Nadali sa mata. Oh! Pababa muna tayo. Balik lang tayo dyan. Wait lang po ah. Sayang may nag-strike. Nung i-open ko yung camera, nawala. Wow. Ah. Diyan oh. Yun, strike pa rin. Oh, fish on. Yan. Ah, kanuping to. Kanuping to, kanuping. Kanuping to. Oh. Kanuping to mga kawili. Nice. Okay. Oras na siguro ng kain nila. Ah, checkered snapper. Checkered snapper. Ayan oh. Nice. Grabe lang talaga yung alon dito. Panalo. So ayun, what's up mga kawili? So anong oras? eleven na. So sobrang lakas na rin ng hangin tsaka yung alon. So ano na natin, end na natin yung ating fishing. So maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa atin ha. <clears throat> Sa walang sawang pagsuporta po, maraming maraming salamat. So huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe sa ating channel. Kung sakaling napadaan kayo, pa-like na rin po at pa-subscribe. So ayun, update tayo. So maganda naman yung fishing natin.
Ayos, maraming strike. Dito kayo nasa harap, may nag-strike dyan. Nasabit lang. Tapos sa pwesto natin kanina, may nag-strike. Ang laki nun. Putol eh, naputol sa may leader line natin. Pag malapit na, bilang binira. So ayan, marami rin tayong na ano doon, na unhook. Mga lima ata. May na-release tayong dalawa. So, goods. Yung gamit natin ito pa rin. Yung hiniram natin kay Sir James. Good Cat San Juanico. Tapos Sir Yubis Smoke Mini. Lure natin ito. Yung green from Lazada. Tsaka yung orange kanina. Yung orange sa dala. So yun. Update, update. Ito. Yan. Ilan to lahat? Seven. Dalawang barakuda. Itong barakuda ito, mamaw to yung isa. Dalawang barakuda, isang balo. Ito yung balo, yung mahaba. Tapos, checkered snapper, isa. Kanuping natin, tatlo. Ito. Tatlong kanuping. So, mga buhay pa to. Itong maganda ng tuhagan natin. So, yun. So, ingat sa everyday na ginagawa natin, ano? Ulit. Ito, mamaw. So, ayun. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta. Inuulit ko. Tapos maraming maraming salamat din kay Papa G kasi biniyayaan niya tayo ng huli. Ayun. So, ingat sa lahat. Maraming maraming salamat. So, yun. Uh, maligayang araw ng Sabado sa ating lahat. Oh. Happy weekend everyone. So, Alan Gonzales po ng KawiLAN Trips. Psst.